Narito na naman kami, ang mag-asawang Dante
At Cynthia, <laughs> na nakikialam
sa buhay ng iba. Ah, grabe ha, ang founder ng Marites Movement.
Lola.
Asawa ko, ikaw.
Wow.
O, tingnan mo, meron na naman tayong panibagong Marites na issue. Basahin mo.
Pwede po bang magpatulong? Kasi po may nagawa akong kasalanan laban sa asawa ko.
Nako po.
Eh parang kino-convict po ako ng Lord na mag-confess sa nagawa ko sa kanya.
<laughs> Ako ba yan?
Ano,
O, ibang tao ba yan? O, para ako yan ah. O, sige.
ano, ano po ba ang gagawin ko? Matagal na rin po itong nangyari, pero pwede po ba kayo na po ang bahala? Anong bahala?
Na, nakikiramay ako sa iyo kung ano man ang ginawa mo.
<laughs>
Eh, sigurado yan, nagtaksil yan. At uh, maaaring matagal na, pero sabi ng Numbers thirty-two verse twenty-three, if you fail to do this, you will be sure that your sin will find you out.
You will be sure that your sin will find you out.
Kaya walang lihim na hindi maibubunyag. So sagutin natin yan pagkatapos ng ating
Pagkaraan ng ito. Ang hirap ng situation niya, no? Naalala mo nung tayo yung sa ating case, parang pareho lang nung sa kanya eh.
Oh, ba't mo ko sinasama dyan? Problema niya. Oh, tapos, anong gusto mo gawin ko?
Eh ano bang, ano bang maipapayo mo sa kanya? Kasi ikaw naman yung ganun ang sitwasyon.
Oh, dinamay mo na naman ako. Buhay niya yan, wala akong pakialam dyan.
<laughs> Humingi nga ng payo.
Eh, di. Eh, sabihin mo sa asawa mo kung pinapasabi ng Lord or may conviction ka sa sarili mo. Kasi nakalagay sa Bible yan eh, yan eh. Walang lumapit kay Lord na tinaboy niya. Psalm nine ten. Oh, First John one nine, if we confess our sins, He is, God is faithful to forgive us and to cleanse us from all unrighteousness. Pero mahirap sa lahat ay yung umamin. Si Adan nga, tinanong si Adan ni Lord eh. Kinain mo ba? Si Eva po. Eva, kinain mo. Prutas. Yung po ahas. Madadagdagan mo pa ngayon, ahas. Yung palaka. Ibig sabihin, ang hirap umamin. Kaya ang principle sa restoration, eh, admission. Pag willing ka mag-admit na may ginawa ka, eh di may restoration na mangyayari. Ang mahirap talaga sa lahat yung mag-admit. Pero hindi lahat ng kasalanan, pinapublic yan. Hindi. Merong mga kasalanan na gusto ng Lord, you make it public. O, halimbawa, nagkasala ka sa asawa mo, may covenant ka. May covenant mo yung sa asawa mo, ay na-violate mo, you have to make a confession. Kasi in order to mend your ways, ma-restore ang trust. So,
Ah, dun sa, sa part ng girl, mahirap yun, syempre, sa, sa asawa. At parang sa umpisa, tulad ng sabi niya, eh medyo mawawalan talaga ng tiwala. Pero kung sa Lord talaga yung nangyari dahil ah, nag-confess naman yung tao, eventually marirealize din yun ng asawa. At mapapatawad din siya. Yun nga lang, eh, kailangan mag-adjust ng konti kasi medyo sa umpisa, medyo difficult. Pero eventually, makakapag-move on pa rin yung asawang babae.
mahirap sa akin ang ginawa ko yon, no? nineteen eighty-seven ko ginawa. Pumasok ako sa sauna bar. Okay, may ginalaw akong mga babae. Tatlong gabi, consecutive nights. So on the last night, humingi ako ng tawad kay Lord. February three, nineteen eighty-seven. Simula noon hanggang nineteen ninety-two, five years ha. Sabi ng Lord, humingi ako ng tawad sa asawa ko. Eh, five years ago na yung kasalanan ko, Lord ah. Hindi ko na naman ginawa yan eh. Oh, hanggang ngayon na. Hindi na talaga eh. Pero meron ng kasalanan dahil covenant ko yan eh. Ang risk doon, magagalit talaga siya. Pero nung sinabi ko, napatawad naman niya ako, ang problema, pag nag-share ako nito sa iba, nasasaktan pa rin siya.
Hmm.
Kaya sabi ng Lord sa kanya, I'm giving you a balm of Gilead. Pero meron pa rin eh. Sabi ko, Lord, naaawa ko sa asawa ko dahil sa ginawa ko. Ina-admit ko. Ina-admit ko kay Lord. Ina-admit ko sa kanya. Ngayon, ina-admit ko sa buong mundo. Sabi ko, Lord, kung mangyayari pa muli sa akin yan na hindi naman, I pray. Bago pa mangyari, kunin mo na lang ako, Lord.
Ay, tututuhanin ng Lord yan. Huwag niyo lang isipin na pag namatay na ako dahil gano'n na nangyayari, ha? Baka mamaya. Pero gano'n talaga yon. Nang sinabi ko sa wife ko yun, oh, edi nakampante siya na talaga seryoso ko na hindi ko nagagawin yun. Oh, kaya importante, importante sa lalaki o sa babae, pag nagdesisyon ka, pangatawanan mo yan. At ang pinakaseryoso nga doon, kunin mo na lang ako, Lord, bago muli na mahulog ako sa kasalanan. May maganda pa si ano eh, si Job, chapter thirty-one, verse one. Sabi niya, I have made, ha? I have made, ha? I have made. Oh, importante ito, ang powerful ito. I have made a covenant with my eyes not to look at any woman lustfully. Abo, matindi yan. So, nakita ko, you have to impose discipline sa sarili mo. Para hindi ka na magkasala, huwag ka nang manood ng mga alam mo, palabas na hindi naman makakapagpalapit sa'yo kay Lord. Masisira ang relasyon mo kay Lord, sa asawa mo, huwag na. So ano yan? Decision yan. You have to establish discipline sa iyong buhay. Di ba?
Amen.
O, nasa yan eh, kung gusto mo. O.
So, praise God naman po at uh, yung story namin happy ending. Kasi from that time on, na na-release ako, ay nag-completely trust ako sa aking asawa.
Ba, talaga?
Oo. At hindi na ako nagiging suspetyoso. Hindi na ako nagseselos kasi alam ko, tinotoo talaga niya yung sinabi niya, hindi lang sa akin, kundi sa harapan ng Panginoon.
O, delikado yan.
Importante po yung,
Pag nag-violate ka doon, si Lord ang ano mo, witness.
oo, oo, yun.
O, mahirap yan.
That's right.
So the mere fact na ikaw, kino-convict ka na, ha? Ang Holy Spirit, trabaho niya, He will convict men of sin. So pag nako-convict ka, that's the time, sasabihin mo kung ano yung kasalanan na yun. Ulitin ko ha, hindi lahat ng kasalanan. Merong mga kasalanan na okay na, tapos na yon. Pero merong kasalanan, ano ba ito, asawa mo? Nako, may covenant ka, tapos binviolate mo. Ang Lord gusto niya, ayusin yon.
Mm.
Alright? So I pray, makatulong ng malaki sa inyo. Pagpalain kayo ng Panginoon.
Please, with much prayers. Yeah, with much prayers.
I believe the Lord, ha, pag sinimulan mo na nag-confess ka, restor- restoration follows. At saka, lahat ng mga nawala sa iyo, health, pera, lahat yan, ibabalik ng Panginoon. Lalo ka pang pagpapalain, lalo pang gaganda ang relasyon mo sa asawa mo, at lalo kang gagamitin ng Panginoon. Okay, sa ating muling pagbabalik ng anumang episode na susunod.
See you next time.
God bless you. Bye!
Like and subscribe.